Og karon mga ka-idol no, so maayong adlaw mga ka-idol. Ah, padung tas ko ani mga ka-idol kanang padung tas sa kanang ah, garden ba. So mo din imong lugar diri mga ka-idol ha. <laughs> Arang katungason mga ka-idol, tungason. Mao ni lugar mga ka-idol nga kanang kanang kuan kanang pahanginay ba kay tungas tungasong kayo. Di magsilbi kung kuan kanang makahangin. <laughs> Hangak kayo hangak. Body na mga ka-idol. Oh. <laughs> Dagan man. Man ang kamera man mga ka-idol. Kamutian mga ka-idol oh. <laughs> Sa katong muka og kuan diha kuan mga ka-idol nagblanghoy. Ah, nay ang mga ka-idol diha. Pati kuan mga ka-idol paka madungag. Tamis tamis kayo. Tamis pa yung kagmaon ba? <laughs> Okay kayo mga ka-idol oh. Ang batos mga ka-idol oh. Ah, dadas kuan mga ka-idol. <laughs> Istan ba? <laughs> Oh. Ah, shout out din sa tanan, sa, sa tanan da no. Shout out yung tanan. Ah, sa tanan ng followers ba, shout out ninyo tanan da. Oh, sa nagsuporta suporta sa video. Ah, salamat kayo sa shout out dito na diha. Napay bagong lampas sila mga ka-idol oh. <laughs> Okay kayo mga ka-idol.
Ano,
Ani. Reservoir mga idol. Dako kayo mga ka-idol ang dako. Uy. <laughs> So okay kay mga ka-idol, no? So mani mo ni among reservoir diri mga ka-idol, kadako mga ka-idol. Adi ko na ni reservoir mga ka-idol, tangki ingon akong kwan, badi-badi.